Okay, magandang hapon mga kamaster, ang inyong lingkod, Master Tips. Okay, bukas, September eight, no, uh, may eight races tayo po, no, bukas. First pick five, umpisa ng uh, race. Tapos winner take all, pick six, pick and pick five. Okay, uh, bago na, shout out muna sa mga bayang karerista dyan, no. Ay ano pa, no? Ay Erp, partner Abraham, no? Uh, lahat ng mga subscriber, uh, shoutout sa inyo lahat. Paki-like and subscribe naman mga kamaster. Okay, bukas medyo mahirap naman ng karera. Okay, subukan natin ulit mga kamaster. Nakakachamba tayo ng dihado. Di man tayo tumama ng winner take all, forecast double D D one. Uh, win. Makabawi tayo dyan. Trifecta. Okay, umpisa natin race one. Uh, three-year-old uh, maiden race, no? one thousand two hundred meters. Yung mga kabayo. Okay, siguro gagraduate na dito si Dreams of the World, no? Kung lalaban to. Okay, solo ko dito, numero five, Dreams of the World. Pero kung maglalagay ako ng isa, uh, ito na rin magandang dilag bandera, no? Baka sakaling di abutin makatapos ng karera. Pero para sa akin, solo ako dito, numero five, Dreams of the World. Saka ni G B Pakaykay. Okay, uh, dito tayo sa race two, winner take all. Umpisa na winner take all. Meron akong rating base class five, uh, category five split, no, one thousand two hundred meters. Sa ganda grupo to, may walong kalahok. Dito po ako, pamera ka, pampermera ko, numero eight, Solution, saka ni Y L Bautista. No, Gira C B Trainer, numero eight. Ito, baba na rito sa grupo si Solution. Na segundo nakaraan to si Solution, ah. Ah, segundo panigundo ko na rin, numero five, Classic G, no? Ito si Classic G, na scratch nakaraan to. Si Classic G, no? Saka ni M P Cañete, kaya G B Gira. Pantresira ko, numero uno, ni Bikat. Kaya ni Pinahilat, si Nibikat nakaraan to, parang nabitin na to ka si Nibikat, no? Ah, may balik pa to ka uh, nakaraan, ang laban si Potential, no? Sa one thousand two hundred meters. Ah, dyan po ako, pag primera, numero eight, Solution, panigundo, numero five, Classic G, panigundo, ay, pantresera, numero uno, Navy Cat, no? May panalo, numero two, uh, La Guardia. Okay, uh, lipat tayo sa race three. Sa race three tayo, uh, pera rating base class five, category six to ten split, may one thousand four hundred meters ang distansya, labing isang kalahok ang tatakbo.
Okay, pang primera ko rito, numero eight, Cheche, no? Tercero nakaraan to si Cheche. Sakay ni G B Hernandez, G B Hernandez pa rin ngayon, no? Sultan of Noir. May one twenty-eight sarado. Panigundo ko na rin, numero eleven, ito, baba na rin siguro po ito, sakay ni Pops Caballo. Uh, Silver Glow, numero eleven. Okay, pantersera ko na rin si numero nine, Banderang Kabayo, Sun Moon Lake. May panalo dito, numero seven ng mga Scar, Honey Rider. No? Uh, kayo na po bahala magdagdag mga kamaster. Pang primera ko dito, numero eight, Cheche, Panigundo, numero eleven, Silver Glow. Pantersero ko, numero nine, Sun Moon Lake. Okay, lipat tayo sa race four. Race four, second pick five, no? Pero kung rating base class five, category five split. No, sa ganda grupo na rin to. Ang primera ko dito, numero four, Asong four G, sakay ni M P Cañete. Ah, may one eighteen to, si Asong four G. Panigundo ko na rin, numero six, Sherman Luck. Numero three, uh, six, sakay ni Jit Pabilik. Ang tersero ko dito, Blind Item, sakay ni Alip de Jesus, no? May panalo dito si Empire Roller, no? Kaya na po wala magdagdag mga kamaster. Kaya ulitin ko, pang primera, numero four, Asong four G, panigundo, numero six, Charm, Charm in Luck. Panigundo, tersero ko, numero two, Blind Item. Okay. Lipat tayo sa race four. Race five. Meron akong rating base class five, category eleven to fifteen split, one thousand four hundred meters ang distansya. Sampung kalahok ang tatakbo, no? Sa yung couple entry. Ang primera ko dito, numero ten, El Mundo, kay ni R B Villegas, no? Uh, siguro nagkabayan na ni, ni Villegas to. Sa labas yung numero. Okay, one thousand four hundred meters distansya. Panigundo ko na rin yung numero three na banderang kabayo, Galloping Horse, no? Baka makaya solo area. No, ito lang hahabol dito. one three zero ko na rin, numero two sa uh, Sundance, may Amado to. Uh, G Apelido, no? May three zero ko na lang yan, si Sundance. May panalo Shape Cut, no? Saka si Rain Rain Goawi. Kaya kayo na po bahala mga kamaster. Pang primera, numero ten, El Mundo, Panigundo, numero three, Galloping Horse, pan three zero, numero two, Sundance. Kaya lipat tayo sa numero sa race six, no? Last six na double. Uh, pero kung rating base class five, category six to ten split, one thousand four hundred meters ang distansya. Kay siyam na kalahok. Uh, pang primera ko dito, Numero nine, uh, Tulak ng Bibig sa kay ni Jimmy Storky, no? Banderang Kabayo. Panigunda ko, numero five, Malibu Bell, numero five, sa kay ni Chiries. Ah, pantresera ko, Douglas, Douglas Per. May panalo dito si ano, no? National Treasure. Ayun po, bahala dito mga kamaster. Magdagdag, pang primera ko, numero nine, Tulak ng Bibig. Panigundo, numero five, Malibu Bell. Pantresera ko, numero one, Douglas Per. Kaya lipat tayo sa race seven, last double. Pero kung rating base class four, category twenty-eight to thirty-three.
Shotgun! <laughs>
Sampu kalahok ang tatakbo. Ito maganda dito. Uh, one thousand four hundred meters. Kaya na kung rating base class four, category twenty-eight to thirty-three. Dito po ako sa numero seven, Banderang Kabayo, Great Britain, no? Saka ni si Espare, no? Uh, solo area, walang kalotsa. Uh, makatapos. Panigundo ko na rito, numero ten, uh, open billing. Kaya dyan po ako. No, may sasama ako, numero four po, si Love, may panalo Factora. Okay, yan po ang pili ko sa mga kamaster. Ang pera, numero seven, Red Britain, Panigundo, numero ten, open billing. Sama nyo si, si Love, one point three zero. Pero dala lang po ako dyan mga kamaster, kayo po bahala magdagdag. Okay, lipat po sa race eight, parte nga ng uh, winner take all, take and pick five, pick six, pick four. No, last forecast. Pero completing base class four, category sixteen to twenty-one split. Uh, full gate po tayo rito. Ang primera ko doon, numero three, Speed Revolution, saka ni G C De La Cruz, numero three. No, important na kabayo. <clears throat> Panigundo ko na rin, numero two, Major Ridge, saka ni Ipinahilat, baka magsa double ni Douglas Per. Kaya pwede yan. Pantersera ko, Double Happiness, no? Uh, diado pa. Numero four, uh, remating kabayo. Kung may panalo dito, numero seven, Mythic Laila, Lucky Nono. No? Kaboom. Uh, pero pass muna ako kay Kaboom. No? Uh, Stripe of Pick, may panalo rin. Kaya lang po ang pili ko dyan mga kamaster. Pang primera, numero three, Speed Revolution. Panigundo, numero two, Speed Rates. Pantersero ko, numero four, Double Happiness. Okay, uh, sama nyo si may Lucky Nono, Mythic Laila. Bahala na po kayo kung sino idagdag nyo mga kamaster. Hanggang dyan lang po tayo mga kamaster. No, tamang sipat, tamang diskarte lang. Paalala lang po mga kamaster, ito po ay giya lamang. Pagdating sa tayaan, kayo pa rin masusunod. No, uh, kita-kita sa'yo sa araw ng Sabado at Linggo mga kamaster. Maraming salamat and thank you very much.